Good morning, good morning po mga kapising, at tayo po yung mga kalaot ngayon. Araw ng Sabado. Medyo tanghali na nga lang po tayo kasi meron pa tayong ginawa. At bago tayo lumaot, tayo muna manalangin. Hallelujah Lord. Muli Panginoon, salamat sa umagang ito. Sa patuloy niyo pong pag-ingat, gabay, kalakasan. At higit sa lahat Lord, sa buhay at sa patuloy niyo pong pag-iingat sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya sa umagang ito Lord, ano man yung mga karumihan na nakita niyo po sa aming puso, patawarin niyo po kami, Panginoon, upang maging maayos yung laman ng puso ng bawat isa sa amin, maging kay Weng, Panginoon God. Kaya salamat po sa kapatawaran. At ganoon din po, sa iyo lang namin Lord nilalapit yung aming pong pamilya, yung aming bansa, maging aming mga kapatiran. Sa COG Fisher Mall Trinoma, maging ang aming huhulihin sa araw na to, sa iyo lang namin patuloy na hinihiling. Pagpalain niyo nga po, Panginoon. Kaya salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So ayan mga kapising, tayo po ilalaot na. At kulimlim lang po yung panahon. Mamaya na po, ako pala si Rey Fishing Adventure TV. Patuloy pa nagpapasalamat sa inyo lahat. God bless.
Sean. Oh, unang huli. Sean, mga fishing. Bakuko.
Good size.
Guys,
Nabulabog yung mga bako ko kahapon siguro nung pinagbubunot yung ano. Kalma lang, kalmada mga ka-fishing. Fish on mga fishing. Talaki ito. Hulog.
ito binasa.
Hulog, <laughs> hindi ko alam ko basura lang buti. <laughs>
Takitok mga kapising.
Hindi naman nagagalaw. Fish on, fishing. Good size. Uy, mamali na naman nandyan ah.
Kuko mga kapising.
On.
Mga kapising.
Kuko.
Kuko. Kuko mga kapising.
Pang reels ba yung nakuha mo kaninang malaki?
Oh, mga tumalaga.
Dito tayo sa Boulevard, Manila Bay. Fish on, fishing.
On, talakitok. Talakitok mga kapising. Oh.
Fish on, fishing. Oh, laga. Ito malaga mga fishing. Fish on, fishing.
On mga kapising. Kawalan natin yung malansa. Nabangungo. Tayo sa bakoko. Fishing. Pumuka ka. Lunok mga kapising. Uy. Marami. Tama na yung kamay mga kapising.
Oh, ito kay Ray.
Ano na? Okay. Ako mga kapising.
Fish on.
Oh, mga kapising.
Ang yummy. Yummy.
Ikaw naman, nakikinig lang ka ha. Habang lang ikaw ha. Yummy mga kapising. Yan huli.
Fish on. Fishing.
Ano mga kapising? Lapu-lapu.
Dami ng views na sa TikTok mo sa'yo. Umabot ng 1.5. Kaya 1. Oo nga. 1.5 pala. 1.5. Tapos yung nag-heart umabot ng 72. Nakahuli ka ng ano.
Dali si Weng TV. Bakuko mga kapising. Bakuko mga kapising. Napaman tuloy ako sa
On.
Malaman. Oo nga. Bakuko nga kaso malapad. Mahaba.
Fish on si Yami. <laughs> Malabang ka pa ha.
Pa.
Ay, wala siya nang hihingi ng Yami.
Mami.
Malansa eh. <clears throat> Sarap sana idaing yan. Fish on. Bakuko.
Po yung ating pagkain, mga kapising. Tayo nakakakain. Busy. Almusal.
On.
Ito, kaya.
Iwan na. Tangay, talak mo rin yan sa atin mga kapatid. Fish on.
Ay, mga kapising. Makain tayo, kumakain din siya. Kami, mga kapising na.
Fish on.
Ako, mga kapising.
On. Meron din pala sa akin, nahihila mo lang. Jumbo, mga fishing.
Puta.
Jumbo. Malaki.
Wala, mga fishing.
Malaki, mga fishing. On. Balaga. Balaga. Ah, sakit. On. Ay, sa akin. Ito. Tatakbo yan.
One din, mga fishing. May TV. Sabay na natin.
Ray TV. Fishing. On.
Pain natin mga kapising, patay na. Patay na gamit natin. Wala nang live. Hindi na live. Ayun, dead. Wala nang buhay ang ating mga hipon. Karamihan na ito na virus. Hipon. So ayan mga kapising, tayo uwi na. Dahil ayan po, may salatan. Nakalumakas pa. At glory to God, meron naman po tayong huli. Pero bago tayo umuwi, shoutout muna. Shoutout po kay Ma'am Tessa Vargas, SSTV Family, kala Ma'am Christina Niponcio, kala Ma'am Tere, kala Shine, kay Atomers TV Vlog, sa iba pa pong mga admin. Shoutout din po kay Mami Kim Dancel. Baka di po nakakapunta sa kanyang channel, pero shoutout po ng Mami Kim. Shoutout din po kay Ma'am Teresita Artman ng shoutout po sa inyo. At ganoon din po kay Mama J. Isabel, kay James Kudok, kay Pau the Wanderer, at kay Ma'am Lorna Magday, kay Mami Lou, kay Boss Gopong, at kay Sir Jargons 26, at kay Boss Lupin, kay Wing TV, kay Ron's TV Vlog. Mega mega shoutout. Ayan. Shoutout din po sa mga lahat na patuloy na sumusuporta po sa aming reels, sa aming kapatid ko po, kahit sa kanyang mga TikTok. Mega mega shoutout po. So, Kung bago lang po kayo sa mga katatayan po pala ng COG Fisher Mall Munoz. Shoutout po sa inyo. Ayan, sa mga pastor. Sa lahat-lahat po. Kaya kung bago lang po kayo sa aming channel, please pa-like, pa-share, pa-comment at pa-subscribe na rin po. Paki-click yung notification bell na sa ganun lagi po kayo updated sa aming mga video nilalabas. Ayan, tayo po uwi na mga kabising. Glory to God po. At meron pa tayo ng huli ngayong araw ng Sabado. To God be the glory. God bless. At so yan mga kapising, magandang magandang gabi po. Ito po yung huli natin ngayon. Maaga pa tayo umuwi, mga alas 3 lang po, umuwi na tayo dahil wala po tayong pain. Ayan, may jumbo bakoko. Malalaki po bakoko kumain. Pati talakitok po, malalaki po yan. Halos isang banyera po yung huli natin mga kapising. Ayan. Ang bait ni Lord. To God be the glory po. Salamat sa Panginoon. Binigyan po tayo ng blessing.